Gusto mong magsuot ng magandang damit pero hindi kasya? Gusto mo ba ng maliit na baywang? Ang Power Belt 6.0 ay isang mahusay na solusyon para sa iyo. Makakatulong ito sa iyo na magkaroon ng magandang baywang nang walang labis na ehersisyo. Bawasan ang 5 hanggang 7 pulgada kaagad pagkatapos ng isang linggong paggamit. Ang silver layer ay lumilikha ng sauna effect na tumutulong sa iyong pagpapawis ng limang beses ng higit pa. Malambot na tela, four-way na kahabaan na may malagkit na sinturon na angkop sa lahat ng laki ng tiyan, pagbutihin ang gulugod, bawasan ang sakit sa likod. Maaari mo itong isuot sa loob ng iyong kamiseta at gamitin ito kapag naglalaro ng sports nang hindi nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa. Ibalik ang iyong kumpiyansa sa pamamagitan ng paggamit ng Power Belt 6 punto ngayon. I-click ang bumili ngayon upang makatanggap ng mga insentibo mula sa tunay na tindahan.